Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, ating tutukan ang Kickboxer Retaliation, kung saan ang bawat suntok at sipa ay nakamamatay. Ang sequel na ito ay puno ng drama, aksyon at pagpupursige para sa tagumpay. Isang taon at kalahati matapos niyang ipaghiganti ang kanyang kapatid, si Kurt Sloan ay ginugulo pa rin ng bangungot at nahaharap sa panibagong panganib. Matapos ang kanyang tagumpay, siya ay dinakip ng FBI at ipinatapon sa Thailand. Si Kurt ay nakulong dahil sa pagpatay sa kanyang kalaban at doon niya nakilala si Thomas Moore, isang mapanganib na tao na nagpapatakbo ng underground fighting ring. Gusto ni Moore na gawing kampeon si Kurt, pero tumanggi siya. Ang gusto niya lang ay makauwi na. Hindi sanay si Moore na pinagtatanggihan. Pinaranas niya kay Kurt ang matinding pisikal at mental na paghihirap at dinukot pa ang kanyang asawa na si Liu. Napilitan si Kurt na lumaban kay Mongkut, ang pinakamalakas na tauhan ni Moore, pero may kondisyon siya. Gusto niyang mag-training kasama ang kanyang mga kaibigan. Dito pumapasok sina Durand, ang dating Muay Thai master ni Kurt na ngayon ay bulag na, at Briggs, isang Amerikanong boksingero. Sumailalim sila sa matinding pagsasanay at natuklasan ang kahinaan ni Mongkut, ang kanyang panga. Samantala, ginamit ni Gamon, ang kaibigan ni Kurt, ang kanyang koneksyon para ilantad ang plano ni Moore at magplano ng pagsagip. Para subukan si Kurt, pinatulan siya ni Moore kay Moss, isang malakas na fighter sa isang nightclub. Gamit ang talino at katapangan, nagwagi si Kurt at pinatunayan ang kanyang lakas. Dahil sa tagumpay na ito, sina Kurt, Gamon at Travis ay nagtungo para iligtas si Liu mula kay Moore. Matapos ang matinding labanan sa mga tauhan ni Moore, sa wakas ay natagpuan na ni Kurt si Liu. Ngunit panandalian lang ang kanilang kaligayahan dahil biglang sumulpot si Mongkut at inatak si Liu. Nag-aalab sa galit si Kurt. Ang kanilang huling bakbakan ay magaganap sa isang sinaunang templo sa Thailand. Sa kabila ng matinding pagsasanay, nagawa pa ring pataubin ni Mongkut si Kurt noong una. Si Kurt ay bumagsak, sugatan at tila wala ng buhay. Ngunit binigyan siya ni Liu ng iniingat-ingatang adrenaline shot na nagpabalik sa kanyang ulirat. Dahil sa pagmamahal ni Liu at sa kanyang sariling kagustuhan, muling tumayo si Kurt, handa nang lumaban. Mas lumala pa ang labanan, bawat suntok at sipa ay nakamamatay. Nang akala ni Kurt ay mananalo na siya, bigla siyang itinulak ni Mongkut sa tubig at tinangkang lunurin. Ngunit ang alaala ng kanyang pamilya at ang kanyang matibay na diwa ang nagligtas sa kanya. Kumapit siya sa isang kadena, ibinalot ito sa kanyang kamao at umangat mula sa tubig. Sa isang huling atake, tinapos ni Kurt ang laban at pinalaya ang kanyang sarili at ang kanyang mga kasama mula sa kamay ni Moore. Nagkasama-samang muli sina Kurt, Liu, Durand, Gamon at Travis. Ang laban na ito ay mananatili sa kanilang mga puso magpakailanman. Ngunit sa wakas, malaya na sila. Yan ang kwento ng Kickboxer Retaliation. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, paki-like at subscribe para sa iba pang mga movie review ng mga action films.